Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Lunes ng unang linggo sa panahon ng Adbyento, or ito yung tinatawag nating panahon ng pagdating ng Panginoon. Hindi pa po Pasko, huwag pumunta tayong bumati ng Merry Christmas. Ganito pa po ang kulay natin ngayon. Ito po ang paghihintay natin, panahon ng paghihintay sa pagdating ng Panginoon. At sa pagsisimula ng ating paghihintay, nais ng Diyos na palakasin natin ang ating pananalig sa Kanyang salita. At hindi lang basta pananalig. Pananalig sa Kanyang salita na nakakamangha. Yan ang mababasa natin sa ating Ebanghelyo. Isang nakamamanghang pananalig. Sabi ng Kapitang Romano, hindi po ako karapat-dapat na patuloyin kayo sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling ang aking alipin. Kaibigan, hindi pa uso ang long distance relationship. Pinauso na ng Kapitang Romano ang long distance healing. Ganon katindi ang kanyang pananalig sa salita ng Diyos. Sabihin mo lang, gagaling ang aking alipin kahit hindi ka na pumunta. At talaga naman nakakamangha kasi mismong si Kristo ay namangha dito. Sabi ni Kristo, sinasabi ko sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganitong kalaking pananalig. Kaibigan, sa paninimula ng pagsisimula ng ating paghihintay sa pagdating ni Kristo, patatagin natin ang ating pananalig sa salita ng Diyos. Saan ba natin malalaman? Paano ba natin malalaman ang salita ng Diyos? Maraming paraan. Una is yung kanyang salita sa Biblia. Kapag ikaw ay nakikinig sa mga pagbasa, sa misa, kapag ikaw ay nananalangin gamit ang Biblia, nangungusap ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita sa Biblia. Pangalawa, ang turo ng ating inang simbahan. Ito ang simbahan na itinatag ni Kristo at mula noon hanggang ngayon ay patuloy siyang nangungusap sa pamamagitan ng turo ng ating simbahan. At nangungusap din, nagsasalita rin ang Panginoon sa pamamagitan ng iyong mataimtim na pagdadasal sa iyong sarili. Maririnig mo sa iyong sariling puso ang salita ng Diyos.
Nagsasalita rin ang Diyos sa pamamagitan ng salita ng ibang tao o kaya naman sa mga pangyayari sa iyong kapaligiran. Basta ba ito ay dinadaan sa pagdadasal, pag-aaral? Kaibigan, maraming paraan para marinig ang salita, ang tinig ng Diyos. Sabi nga sa sulat sa mga taga-Hebreo, kapag narinig mo na ang tinig ng Diyos, ang salita ng Diyos, huwag nang patigasin pa ang iyong puso. Kaibigan, sa paninimula ng ating paghihintay sa pagdating ni Kristo, ikaw ba ay mayroong hinihintay na salita mula sa Diyos sa isang desisyon sa iyong buhay? Kaibigan, manalig sa salita ng Diyos. Gusto kang kausapin ng Diyos. Maraming paraan para marinig siya. Ngunit kapag narinig mo na ang salita ng Diyos, manalig ka, kagaya ng Kapitang Romano. Huwag nang magpatumpik-tumpik. Sundin agad. Huwag nang patigasin ang puso. Sumunod agad sa tinig, sa salita ng Diyos. Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw na ito. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maging boses ng pag-asa, paki-share sa iyong mga kakilala at kaibigan. At paki-like and follow na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli, isang mapagpalang panahon ng Adbyento sa iyo, kaibigan. God bless you.